So, hello guys! So, ituloy natin ang pagkatay ng baboy dahil kanina uh, na-interrupt yung ating live dahil sa mga bata. So, pinatulog ko muna ulit yung maliit at itutuloy natin itong pagkatay ng baboy. So, ayan guys, natapos ko yung kalahati ng baboy. So, ito ay sinunod ko naman itong kalahati niya. So, ayan nga guys, sabi ni Mister siya yung gagawa kanina dahil matutulog muna siya ng konti dahil maaga siyang pumasok kanina. So, sabi ko, oh sige. So, susurprise ko na lang siya pagkagising na tapos na pala yung kanyang gagawin. So, dahil day off naman natin ngayon at tapos na yung mga activity ng mga bata kaninang umaga. So, ngayon free ako at tulog naman na yung mga bata. So, ako na lang itong gumawa. So, ayan guys. So, ayan guys. So, ganito talaga sa Canada. Kung sino talaga yung may oras, siya na yung gagawa ng trabaho. Kahit mapalalaki man or mapababae ang trabaho. So, hindi pwedeng iasa sa isang tao. So, kung sino talaga yung may oras, siya na yung gagawa. So, ayan guys. So, natapos ko na ang pagkatay ng baboy. So, ayan, isusurprise ko siya. Hopefully, hindi siya magagalit dahil malinis naman yung aking pagkagawa. Hindi siya nadurog. So, ayan kasi ang ayaw ni Mister pag nadurog-durog yung karne. So, ayaw niyang ipagalaw. So, ayan, okay naman. Hindi naman siya nadurog. So, hopefully, uh, happy siya. Ayan.